Nakakahiya na maging miyembro ng Kongreso na mas inuuna pa natin ang Ethics Committee hearing tungkol sa mga social media posts kaysa sa pagpapanagot sa korupsyon sa gobyerno.
Kayo na bumoto ng no para po ipasuspende si Congressman Barzaga. Bakit po no ang inyong boto, Congressman?
Unang-una, binigay lang sa amin yung committee report sa hapon at si Congressman Barzaga lang ang kasama sa report ng Ethics Committee. Alam naman po natin napakaraming ibang mga kongresista sangkot ngayon sa mga maanomalyang mga proyekto sa DPWH. At actually, nabanggit ko sa aking explanation of vote, nakakahiya na maging miyembro ng Kongreso na mas inuuna pa natin ang Ethics Committee hearing tungkol sa mga social media posts kaysa sa pagpapanagot sa korupsyon sa gobyerno.
Pero napansin namin, Kong, na for the longest time, parang ngayon lang dumami ang tao sa plenary.
Kaya nga po ako din nalungkot dahil sa karaniwang araw sa Kongreso, kokonti lang ang attendance. Pero dahil ang requirement para masuspende ang isang miyembro ay two-thirds of all members voting, dapat pina-attend talaga ng Kongreso ang mga miyembro. Kaya since the approval of the budget on October 13, ngayong araw ang pinakamataas ang attendance sa Kongreso na nagsasalamin na tila napaka-importante na masuspendi si Congressman Barzaga, which shows, I think, misprioritization of the current Congress.
Opo, Kong, kasama po ba si Congressman Barzaga doon sa mga nakikita, naririnig po ninyo na posibleng ipatawag, paimbestigahan kaugnay po sa issue ng pagnanakaw ng pera ng bayan sa flood control projects?
Hindi. Wala pong alegasyon tungkol sa korupsyon dito. Kaya ang sinasabi ko kanina, dapat yung mga kasamahan natin na hindi lang nagkakataon na sangkot sa korupsyon, pero mismo sa Kongreso ang pinag-uusapan ay paano makabili ng budget, paano lutuin mga bidding, nag-aalok ng mga insertions sa kanilang mga distrito. Dapat yung mga kasamahan natin ng mga yon ang inuuna ng Ethics Committee at hindi po ang mga katulad ni Congressman Barzaga na hindi naman po tungkol sa korupsyon kung hindi lang mga social media posts ang akusasyon. Ang isa sa mga nabanggit ko nga nga ay isang kasamahan ko mula sa Batangas na meron nga tayong mga inilabas na ebidensya na bumili ng pondo sa DPWH pati na rin po sa Kongreso. At andun siya kanina sa floor para bumoto para isuspendi si Congressman Barzaga. Kaya very ironic sa akin na sila pa na may allegations of corruption ang bumoto pa para isuspindi si Congressman Barzaga.
Opo, Kong, ano pong masasabi ninyo doon sa grounds ng Ethics Committee? Quote-unquote, disorderly behavior daw ang pinapakita ni Congressman Barzaga, sir.
I think it's the first time that something like this was decided by the House. Medyo unprecedented din siya at baka magiging precedent din na pag meron sinasabi ang isang miyembro na hindi sang-ayon sa gusto ng mayorya, pwede na nilang gamitin yan bilang basehan na isuspinde sila.
Opo, anong tingin niyo dito, Kong? Ito ba'y magbibigay ng chilling effect para po sa mga kongresista pa na nagbabalak na magpahayag ng kanila pong sariling saloobin kaugnay po sa mga nangyayari ngayon sa pamahalaan?
Baka yun po yung intensyon, pero hindi yan po yung mangyayari dahil nung ako po ay nasa plenaryo kanina, tinatanong ko ang aking mga kasamahan at lahat po sila actually nahihiya na ang kanilang boto laban sa pagiging kongresista ni Congressman Barzaga ay magiging on the record at medyo pag-uwi nila sa kanilang mga distrito siguro, mahihirapan din silang ipaliwanag sa kanilang mga constituents bakit ito pa ang inuna ng Kongreso ngayong araw. At ang resulta po nito ay mauubusan na rin ng political capital ang Kongreso para makapagpasa ng iba pang mga mas importanteng bagay. Kaya dahil inuubos ng ating Kongreso ang ating capital para sa mga hindi naman dapat i-prioritize na mga bagay, mas mawi-weaken ang grip, I think, ng Kongreso sa mga miyembro.
Kong, nandiyan po kayo ng panahon ni former Speaker Martin Romualdez, ngayon kay Speaker Bojie Dy. Kamusta ang atmosphere, sir? The same pa rin po ba when it comes to turingan po ng mga kongresista and the working atmosphere po sa buong HREP?
Unang-una po, ang karaniwang araw, konti lang po ang mga nag-a-attend sa plenaryo. Pero ang isa din sa sinabi sa akin ng mga mas veteranong mga miyembro ay ngayon nga ang isa sa mga mas lalong mababang attendance at konti lang ang tinatalakay sa floor. Dahil ang preoccupation ng maraming mga miyembro sa Kongreso ngayon ay wag sila sanang madawit sa mga flood control investigations. Ang sabi nga po ng Ombudsman ay 10% ng Kongreso ay iniimbestigahan ngayon. At baka ang kinakatakutan ng ibang mga miyembro ay pagkakanta ang 10% na yan, baka almost 100% sa mga members ay in some way ma-implicate sa mga flood control controversies. Kaya ang nakakalungkot dito, anuman ang inyong pananaw sa mga political issues, all of us can agree na hindi nakakatulong sa bansa na meron tayong Congress na hindi nakaka-function. Wala tayong mga major landmark bills siguro na maipapasa sa mga susunod na mga buwan o baka sa buong Kongreso dahil ang nasa isip ng maraming mga kongresista ay hindi ang paggagawa ng mga batas kung hindi sana wag lang silang makasuhan.
Nako, baka na naman sa impeachment, mabubuhay na naman ng HREP, Kong. Eh, February po yung deadline, I mean yung opening na naman ng timeline para po sa impeachment laban kay VP Sara.
Sa tingin ko po, hindi nila kaya yan dahil parang inuubusan nila ang kanilang pakiusap para sa mga hindi ma-understand na mga bagay tulad ng suspension ni Congressman Barzaga. I think that over time, talagang mawi-weaken talaga ang grip ng House sa mga miyembro dahil it seems like they're not picking their battles. They're going after issues that are very unpopular with the public.
Opo, bago lang po ulit si Partner Admar, Kong, hindi naman po tayo nagkakalayo ng edad pero napansin ko kanina sa limang bumoto ng no, halos kabataan po ng mga congressman. At ikaw, si Eli San Fernando, si Congressman Paulo Marcoleta, ang lima po, isa, kabilang sa lima na bumoto against dito. At ang sangkot, no, ang nasasakdal, kapwa kabataang congressman din, Congressman Barzaga, sir.
Tama po yun, pero marami din pong mga kabataan na bumoto para isuspende si Congressman Barzaga.
So, parang tabla lang, Kong.
Well, nakakalungkot po na lima lang po ang bumoto against the suspension, pero I think when they see the public is angry with the result of the vote, then magdadalawang isip nga ang mga miyembro ng Kongreso sa mga susunod na mga boto pag ipapaboto sa mga miyembro ang isang unpopular na desisyon.